Hi guys! Welcome to my vlog! Ang topic naman po natin ngayon ay about po sa poppo points and coins na nawawala. So bakit nga ba nawawala yung ating mga balance sa Poppo? So ang nangyari po guys is matagal po akong hindi nag-open ng aking Poppo Live app. Kaya hindi ko po nalaman agad na nawala na po pala yung aking mga points and coins. So ang tanda ko pa po is meron pa po akong balance sa aking coins and meron na rin po akong naipon na points. Bale, hindi ko pa po siya noon winidraw kasi hindi ko pa naman na-meet yung minimum na withdrawal amount. And naging busy na ako kaya hindi na talaga ako nag-open ng Poppo Live app. And then, ilang mga weeks ata or a week, pagka-open ko ulit and nag-decide ako na i-open siya ulit and mag-live, nagulat ako, 0-0 na po lahat. So, yung coins ko as in 0 and then yung points ko, yung mga naipon kong points, sayang din kasi as in nakuha lahat ni Poppo. So, yun na pala yung nangyayari guys if matagal po nating hindi inopen yung ating Poppo Live app, talagang kinakain po ni Poppo. So, sayang po yung pinaghirapan po natin. Kaya, ang suggestion ko po sa inyo, ang maipapayo ko lang is, kung balak nyong tumigil, so make sure muna na punuin nyo or i-meet nyo muna yung minimum requirements para mag-withdraw para po hindi siya masayang. So, kung may points kayo or may coins kayo na natitira, makipag batuhan na lang kayo sa ibang mga host or makipag-trade po kayo para po hindi po siya masayang. So, itry po muna nating i-withdraw yung laman para hindi po sayang yung ating pinagpaguran. Kasi once na tumigil po kayo, hindi ko pa po sure kung mga ilang days or aabot ng weeks bago kainin ni Poppo yung balance natin pag hindi tayo nag-open. So, make sure, para mas sure na lang po is paghirapan po natin or itry po natin na i-meet yung requirements, yung minimum withdrawal, bago po tayo mag-decide na tumigil muna or magpahinga sa pagla-live para po hindi po sayang. So, yun lamang guys ang ating pag-uusapan po ngayon and hindi na po natin pahabain pa itong aking video. So, watch out na lamang po sa ating next videos and kung may katanungan po kayo, mag-comment lamang po kayo sa comment section and sasagutin po natin yan. Thank you for watching!